Masbate City Public Market. Ayan, tignan natin kung magkano yung mga paninda dito nila ng mga dilis. Ang dami oh. Magkano yan, sir? Pusit.
1,000 bintahan namin.
1-1 pare. Ay, yung ganun din, 1-1.
Dito pala bagsakan ng mga ano. Ito, 160 oh. 200 oh.
Tingnan mo.
Ay, dilis.
Uy, ang mura ng tuyo.
Ano yan?
Magkano yan, sir?
Palad.
200.
1,000 ang kilo.
1,000 ang kilo.
Ano yan?
Palad niya.
Talad daw. Isang hilera.
Ano yun, ano?
Palad.
Talad. Dilis ng mga ano.
Flakes sa English. Flakes ang tawag.
Oh, yun ano.
Hindi ba yan, kuya, ano?
Dami no. Mas mura pala dito. Oh. 160, 200. Danggit.
Sa may ano po, tulay ng ano, Kagba.
Kuya, ano to? Ano to?
Pusit.
Pusit, bilog.
Ay, yung pusit din. Ay, ano?
Toko-toko yan, sir. Ito yung mga pusit na ano.
Ayan, nag-GCash payment.
Oh, pwede yung Gcash payment.
Gcash payment.
Kasi sa totoo lang, pag nilagay, bumili ako niyan, aamagin na lang yan sa bahay ko.
Pwede naman yan, sir, ano, i-vacuum. Saka ilagay mo sa ref.
Meron silang naka-plastic na nakaganon eh. Naka ano.
Kahit walang ref, kuya, pwede. Magkano dyan, kuya?
1-1 ang kilo.
1-1.
Yun, 1-1, 2, 1.
Ano yung
Fish tapa.
Ano yung staff? Anong luto siya? Ah, fish tapa.
Pwede din, sir.
Sorry. Fish tapa. Fish tapa siya.
Dami eh, no? Mga ano. 400.
Dilis, 400. Mura na to, ah. Mura na to kasi magaan to eh.
Ganyan kaliliit, 400. Oo.
Magaan ang dilis eh. Gusto mo dilis? May dilis pa ba tayo dyan?
Ito ang lalaki oh.
Sa inyo, sir.
Sandali lang ha.
Okay po.
300. 160 isang kilo.
Sir, oh, magandang klaseng pusit.
Ayan, lalaki ah.
Dito po.
Bro, oh.
One.
1.3 isang kilo.
Opo.
Hindi pwedeng 3 na lang.
Pero sir, ang 1/4 na yan, marami naman.
Opo.
Ang first class niya na pusit.
First class na pusit.
Sweet pusit po yan.
Ah, matamis.
Anong luto sa kanya kung sakali?
Pwede rin siyang i-barbecue, sir. Pwede man prito.
1.3 daw, ma'am. Pusit.
Meron sabi na ako nito, sir.
Ah, bumili na kayo.
Ng boneless dilis.
Ilan po?
Parang ganun siya.
Ay, ganito?
Ay, hindi ganyan. Boneless yan, no? Ayan.
Hindi po, lapo-lapo po yun.
Oo nga, no.
Mura dito.
Pero ano dito, no? Ah, per kilo, pero pwede rin tingi. Ito, 400 do.
Tingnan natin kung ano.
Alam mo, natatakam ako na parang gusto ko siyang prituhin at kainin. Tapos may
Ang sarap.
Kaso hindi ba tayo maano sa ano nito?
sausawan ka suka.
Sa pagbiyahe natin?
90, 90 na lang.
Yung binili namin naka-vacuum seal.
Eh, pwedeng
Kuya, 100.
Ah, naka-ano, naka-vacuum oh.
Andoon, ano.
pwede mo ba iba?
Ayo doon no, ano.
Oo, 1.
Kahit nasa luggage ko nga, nakalagay.
Hindi mangangamoy.
Magkano yung kuha mo doon? Yung 300 lang yun, di ba? 1 2. Dito may 1 1. Pero iba vacuum.
Dami yung dami mga pusit, dilis, tuyo, sapsap.
Hindi, wala. Kuya, pag bumili ng ito, i-vacuum mo.
Ay, hindi binabak.
Ito yung pinakamura nila dito.
Vacuum mo para wala
Suka rin, oh, 60 pesos lang, oh. Grabe, no, dito sa Masbate. Meron din silang mga ano, oh.
Kasi yung tuyo ko.
Ito, oh, mga
Kuya, oh.
bagoong. Magkano yung ganito, sir? 200 isang bote.
Kuya, ito 1-1. Hindi sa 1,000.
1-1 lang po.
Wala na daw tawad. <laughs> Tinawaran eh.
Ganda.
Kuya, bigyan mo nga
<laughs>
Meron na ako nito.
ako nito
Ilan po?
Nakabili na ako.
ng dalawang 300.
Vacuum na lang.
Opo, pa-vacuum.
Gaano karaming ah, may vacuum din sila.
Marami na yun.
Di ba 1-1, kuya?
Gaano yung 300?
Bigyan mo ako ng
Gaano karami?
Worth of 300 pesos.
Marami na yun.
oo.
1/4 na yun eh.
More than 1/4 na yung 3.
More than.
Oo, madami na yan. Sa 300.
Mm. Pero pag binacuum yan, tinan mo, kakatuwa.
Dalawang 300, kuya.
May sobra pa.
Tama, pag binacuum yan, wala nang ano. Parang wala na. Ay, ito, ang laki ng danggit, oh.
Parang ito mas malalaki, bro.
Magkano sa ganun, kuya?
1-3 po.
Mas masarap to.
Ah, iba yung ano, presyo.
Mas masarap yung maliit.
Opo.
Bakit? Dahil maliit.
Sa size po siya, tapos sa puhunan.
Dapat to binibigyan nyo ng vendors eh.
Oo nga eh.
Meron pa ba tayo?
May apron, go ng apron.
Apron meron dun pala.
Marami, marami pa apron sa likod.
Meron pa ba?
Bigyan mo ng apron sila para ano.
Ayun.
Nasa baksakan pa yung
So, paano ba yun, kuya? Binigyan ka namin apron, charot. <laughs>
<laughs> Oh, tinuodilis ko, oh.
Ah, ganyan. Magkano to?
100.
100 pesos lang po.
100 pesos vacuum seal.
Sir, ako nga rin, ganito. Bili din ako.
Alin po?
To, 300 din, tsaka isang ganito.
Okay po.
Pusit.
Kuya, ano to? Ito ba yung ano?
Pwede rin ba 100 doon sa danggit?
Pwede rin po.
Ayun, 100.
Ito pwedeng 9 na lang.
Para 500 na.
Wala 900.
Bibili ako si Toto, si Kuya, si Ron.
Bigyan mo ako ate
Bumili tayo nitong pusit.
or 300.
Halagang 300, tsaka isang ganon na
Kulang pala ako ng pera.
Pwede mong paghiwalayin na lang.
100, tsaka isang danggit.
Wala na akong pera. Eh, wala akong dala. Teka, hihiram ako sa
Ano ba yung pinakamasarap nyo dyan na ano, klase? Ayun, bumili tayo. Ito, halagang worth of ano lang. 100.
Tsaka 300. Na.
Pero pwede din siyang balutan sa meron kayo dyan.
Yan. Pati danggit, 100 din, sir.
Kuya, kuya, ako din.
Para meron tayong ano, pasalubong dito sa Masbate.
Paano pa bibilhin niyo?
Mas mura na ba dito, ma'am, yung mga ganyan, no?
Kuya, natanggap kang GCash?
Opo.
Okay.
Ayun, yung ano na nila, parang vacuum ba tawag yan?
Oo, vacuum.
Ah, sealed lang.
Vacuum seal.
Para meron tayong pasalubong.
Ito ba yung sa akin, kuya, o iba?
Ayan po.
Ito, yung sa akin.
Opo.
180, no?
Bali 500.
Opo.
Sa akin, dalawang 1.
Ayun. Galing, no? Na ano, hindi na mangangamoy.
Hindi na po.
Dito yan, ma'am, akin yan.
Ilang araw ba yan, sir? Ano, mas hindi nasisira?
Matagal yan, sir, kahit man. Ay. May danggit ka rin, sir.
Sa akin din.
Apo, ayun.
Sa akin din, 100.
Ay, hindi. Anong worth nito?
100 po.
100 daw yan, hindi yan. Yun na.
Sa akin.
100 to?
Ah, 150.
150. Ay, nang 100.
Wala pa.
Ako na, ako na.
Sa akin niya, 150. 150 rin yan, boss. Hindi pwede 50 na lang.
Ako na.
Sa akin yung 100 lang, no?
Opo.
Para 500. Marami na rin ba yon?
Sa akin, parang Marami na rin, sir. Saan yan?
Yun, no? Ayun pala, sir, eh, meron nang siyang kinuha, eh. Ano yan, ma'am?
Hindi, akin din yan. Dalawang 150.
Ah, sa'yo rin yan?
Magkano ba dito?
Dalawa. Ang daming binili ni boss, oh. Yung boss namin.
Hindi ah.
<laughs> Mas mura na ba yan dito?
Ibak yun din.
Kaysa sa Manila?
1, 3, 1. Oo, pa rin. Sa Manila, mas mahal yan.
Mas mahal.
Oo.
Hindi kasi ako nabili sa Manila ng ganyan.
Ako rin. Ito pang pasalubong sa'yo.
Ngayon lang eh. O, pasalubong.
Ayan, Papa John.
Para meron tayong mga pasalubong sa ano. Dito kami sa Masbate. Ayan, no. Diversion Road, Masbate City. Dito sa Kabibilan. Pangalan ng store nyo?
Caballero.
Caballero Dried Fish.
Ayan na, na-vlog na. Na-vlog na.
Sa mga gustong umorder, dito lang kila ma'am.
Ito cellphone number ko.
Ah, bisugong baboy po.
Ma'am, okay lang i-vlog kayo ma'am ha, sa channel namin. Yun, okay lang daw. Ayan, nakatunay na bumili tayo. Ayan, may meron tayo ng libo.
Ang bisugo po, 400. 100.
Eto sir, 500. 500 lahat na nabili natin, 100 nito, tsaka pusit. Tsaka yung ganito na mga, ang tawag dito sir?
Ah, dilis.
Malilit na dilis. May mga boneless pa sila oh.
Ito po akin. Opo.
Ang galing lang ng ano na ginagawa nila ma'am oh. Na ano na kagad. Ayan oh.
Dried fish. Dami oh.
Ayun.
Kuya.
Ito rin oh.
Ayan po.
Eh yung mga ganito ma'am, magkano to?
70 po.
Ah, 70? Ba't may mga tinik ano to?
Opo. Ayan sir, pag naprito yan siya, crispy po na siya, matamis.
Ah, crispy na.
Opo.
Puro tinik lang.
Hindi, ang danggit.
Pusit.
Ayun. Ay, kay Ma'am Gal.
Kay ma'am yan.
Pabalot daw kay sir?
Ayan. Thank you. Ayo, pabalot kasi ang daming ano, ang dami nating binili dito ng mga danggit.
Darling. Ay, thank you. Apron. Thank you, sir.
Ito na yung pinaka...
Kuya, ganito lang ha. Wala na akong
Ma'am, ito na ba yung pinakamura yung tindahan dito sa mga bilihan ng mga fried fish?
Cellphone matter, picture na lang yan.
Ito na dito sa may Masbate City. Malapit lang mismo sa may port mismo ng Masbate. Tapos, ayan, mga
Dilis.
Hindi, binayaran ko na itong dilis doon.
suka, mga paninda nila. Dami oh. Isang buong area. Ayan. Ng mga dried fish dito. Ayan, sa mga gustong bumili. Dito lang yan sa may Masbate. Napakamura ng kanilang mga dried fish. Daming pinamili nila, ma'am. Oh.
Akin yan.
Eto sa akin.
Ah.
Bumili rin tayo.
Kuya, vlogger.
Ma'am, ano bibilin nyo?
Tayo po.
Tuyo.
Tayo rin po.
Taga rito rin po ba kayo or taga Manila?
Taga rito lang po.
Ah, taga dito lang.
Ano sa para mag-follow ng
Taga dito lang.
Bigay mo yung ano mo, ipapalo ko daw siya.
Ay, sige.